Planong i-relaunch ng Department of Agriculture ang mga murang bagsakan ng gulay sa iba't ibang lugar, kaya asahan na ang mas marami at mas abot kaya mga gulay at prutas na mabibili sa mga Kadiwa Center. Ang detalye sa report na ito ni Ryan Lesigues.
Ikinatuwa ng mamimili na si Romilyn ang plano ng DA na i-relaunch ang Kadiwa Center. Malaking tulong ito sa kanilang nagtitipid dahil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Nakaka-excite po siya given na sa mahal po ng mga cost ng mga bilihin ngayon, that would be a great help po sa communities. I mean, sa mga tao dito.
Suportado rin ng tindero na si Arnie ang pagpapalawig ng gobyerno sa Kadiwa. Aminado siyang kailangan nila ng tulong ng gobyerno para mas maraming Pinoy ang maabot ng kanilang mga produkto.
Ay re-relaunch ng government, edi mas pabor po din po sa amin. Malaki rin maitutulong sa amin para mai-promote po yung product namin from Benguet and Vizcaya.
Tanging trucking ang ginagastusan ng mga nagtitinda kaya hindi nagmamahal ang kanilang mga gulay. Kung ikukumpara nga sa mga palengke, malaki talaga ang matitipid sa Kadiwa Center. Mula pa sa Benguet ang mga gulay na ibinebenta dito sa Kadiwa sa FTI sa Taguig. Kaya asahan na mura at sariwa ang mga ito na ibinabagsak tuwing Martes, Miyerkules at Sabado. Magdamag din itong bukas para sa mga mamimiling abala sa buong araw na pagbabanat ng buto. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.